Ako si Ben at tara, samahan niyo ako. At ngayong araw nga ay magluluto ako ng kilawin. Siyempre, yung mga sangkap nga ay yung mga available lang sa refrigerator at sa kitchen. Wow, my kitchen! <laughs>
Sana all.
Siyempre, flex na rin natin tong bagong sangkalan na galing pa sa planetang Namek. Sobrang kinis niya at saka mukha naman siyang matibay. Sa sobrang bigat nga ay para siyang bato. Noong una nga ay ayaw kong gamitin kasi baka magasgasan.
Aliw ka yata eh.
Flex ko na rin tong samurai ko na hiniling ko pa kay Shenron. Bago ko nga nakuha yan ay inipon ko muna yung pitong Dragon Ball. At syempre, pinaikot ko na itong patatas. Tapos nagulat ako, bigla na lang siya nahiwa. Napakalupit talaga na itong samurai ko. Tapos kinarate ko nga lang itong mga bawang. Hiya! Cha! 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 At pagkatapos ay binalatan ko na rin. Hindi nga pala ako naiyak dyan kasi hindi naman yan sibuyas.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Tapos hiniwa ko na rin ng maliliit tong mga bawang. Dinahan-dahan ko na nga lang kasi nangangamba pa rin ako na baka magasgasan yung sangkalan nating bago. Tapos kalahating sibuyas nga lang pala kasi mahal pa rin yung sibuyas. Para nga maiba naman at may thrill naman, ang ginawa ko nga ay binuo ko na lang yung karne. Pinainitan ko na rin pala yung anirola ni Lola, este kaserola. Naglagay na rin ako ng konting oil, nagisa ng bawang at sibuyas. Tapos nilagay ko na rin yung karne. Naglagay ng suka, konting paminta para may nakagat-kagat sa labi. Tapos legal na bato, konting magic. Tsaka nilagay ko na rin yung patatas tsaka yung sili. Halu-haluin lang natin. Tapos medyo matabang nga pala kaya naglagay ako ng konting patis.
A few moments later.
Takpan, buksan, luto na ang ating ulam. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.